Patay ang isang hindi pa nakikilalang lolo matapos na mabangga ng kotse habang tumatawid sa kalsada sa bahagi ng Barangay Lidong, Santo Domingo, Albay, alas sais trenta y singko kagabi. Batay sa impormasyon mula sa Santo Domingo Municipal Police Station, binabaybay ng sospek na si alias Mart, trenta y kwatro anyos, binata at residente ng Barangay Pigkubuhan, Bacacay, Albay ang kalsada patungo sa lungsod ng Legazpi nang mabangga ang biktima. Naitakbo pa ang biktima ng mga rumesponding medical team sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, subalit idineklarang dead on arrival.
Medyo malawak ang kalsada dyan, eh, marami po talaga dyan sa sasakyan na may, talagang mabilis po talaga ang ano dyan sa Barangay Lidong kasi four lanes po yan at saka maganda po ang ano dyan, naka-asfaltado, kaya po uh, mabibilis po ang, ang takbo dyan ng mga sasakyan. And beside po, marami na rin po na aksidente dyan. Yan nga po ang ano is talagang buwelo po dyan ang sasakyan.
Pansamantala naman munang pinalaya ang sospek matapos ang labing walong oras na pagkakakulong habang nakalagak naman ang bangkay ng biktima sa Bercasio Funeral Parlor sa bayan ng Bacacay.
After ng tourist na wala po na team, kami po ang papel kami ng kaso. Kami na po ang nominal complainant sa nangyari pong vehicle accident kasi ano yun, nagkaroon, fatal po yung nangyari doon.
Patuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng P N P sa kanilang mga kalapit na stasyon para sa pagkakakilanlan ng biktima. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.